Okay, magbibigay po tayo ng mga bagong tips paano ibababa ang creatinine level. Ito kasi lagi tinatanong sa akin, paulit-ulit ng kababayan natin, paano alagaan ang kidney disease, paano gumaling sa kidney disease, paano ibaba ang creatinine. Napakaraming Pilipino, mataas ang creatinine, marami nagdadialysis, actually parang one hundred thousand or more every year, ganoong karami. Unahin ko lang, syempre, pag problema sa creatinine at kidney, kailangan ang magdi-decide ang nephrologist ninyo. Ang kidney doctor ninyo, kailangan pupunta kayo, nephrologist. Itong mga ituturo kong gamot, mamaya, guide lang yon. Pero yung nephrologist nyo lang ang kaya magbigay ng tamang gamot kasi masyado maselan. Mahirap siya, may stage one hanggang stage five. Kanya-kanyang stage, minsan pwede, minsan di pwede. Yung akin, guide lang po. Okay? Nephrologist pa rin, pupunta, wala pong, wala pong ibang lusot eh. Pero at least maintindihan nyo ano yung nangyayari. Pag tumaas ang creatinine, maraming dahilan. Pwedeng may sira yung kidneys. Yun ang pinaka-common, nasira ang kidneys dahil madalas sa diabetes, hindi ginamot, dahil sa high blood o dahil may kidney stones, minsan pwede rin yun. Bihira naman, meron din pagkakataon na sisira yung kidneys na dehydrate, pero medyo bihira. Meron naman nasira yung kidneys dahil sa pain reliever. Diba sinasabi ko sa'yo, ingat tayo sa mga mefenamic acid at iba pang pain reliever. Nangyayari din yon, although hindi ganoon ka-common. So ang creatinine, waste product yan ng katawan natin. Okay, yung kidney siya na nagfi-filter ng creatinine. So pag nag-, nasira kidneys natin, mag-iipon ng creatinine sa dugo. Ito ang normal creatinine level sa lalaki, sa babae, mga ganyan. On the average, ah, zero point six to one point two sa lalaki milligrams per D L, zero point five to one point one. So mga ganyan, one point two, one point one. Pag tumaas dito sa number na to, umabot na mga one point five. Ganon, kabado na tayo, mataas na yun eh. O, dapat mga one point one, gusto nga natin mas mababa pa. So, minsan kasi, pag tumaas po yan, mahirap na ibaba. Parang stage yun eh. Pag nag one point five na siya, mahirap na ibaba sa one. Pag umabot na siya ng two o two point five, mahirap na siya ibaba sa two. Pag umabot na na siya ng three, mahirap na siya ibaba para siya hagdanan pataas ng pataas. Kaya gusto natin, mababa lang siya. Tuturo natin.
Ito yung mga basic technique, mamaya tuturo ko. Tubig, sapat na tulog, iwas sa sobrang exercise. Isa-isahin natin. So yan ang mga possible causes: kidney disease, heart disease, sobrang exercise, pwede rin mag-kidney failure. Yung mga sobrang jogging na malalayo, mga running sa init ng araw, yung mga hazing, yung nabubugbog sa hazing, uh, nasisira din yung kidneys. Kasi po, pag binugbog yung muscle, nadudurog yung muscle, yung muscle protein yun. So pag protein, sobra dami, nadurog yung muscle, ayaw lumabas sa kidneys, masisira kidneys. Ayaw ng kidneys na maraming protein. Protein sa karne, masyado marami, ayaw ng kidneys. Protein, dahil nadurog yung muscle, kakabugbog sa, sa bugbog man o sa exercise, kasi nabubugbog din yung muscle, ganon din. Actually, sa massage, safe naman, pero ako, nag-iingat ako. Pag nagmamassage ako, lalo na pag nagha-hard massage, <coughs> pag hard massage kasi, pwede masira din yung mga muscle. Symptoms ng kidney disease, syempre mahina na umihi, namamaga, sumasakit ang ulo, naha-high blood. May stage ng kidney disease, one, two, three, four, five, ayan. Pag stage one, medyo baka normal creatinine o medyo tumataas na. Stage two, stage three, mas mataas pa yung creatinine. Stage four, halos papunta na sa dialysis, mataas na creatinine yan. At may stage five pa. Actually, may ibang test pa ginagawa yung doktor. Tayo lang para shortcut, creatinine na lang basis natin. Ayan, no, tumataas ang creatinine depende sa stage. Ayan. So, pag umpisa ka pa lang, syempre, ganito tayo, mga no smoking, no alcohol, healthy pagkain, ayan, no. Pag stage two, stage three, ayusin na gamot sa high blood, sa diabetes. Stage four, stage five, ayan, dialysis na siya. Nagpro-progress kasi siya. Gusto natin mabagal o baka possible, malay mo, bumaba pa konti. So, depende sa stage ng kidney, yun din ang pwede at bawal kainin. Ito yung medyo complicated dyan. Ayan. Number one, tubig pa rin talaga. Healthy, hindi healthy, bawal dehydrated. Kailangan maraming tubig iinumin natin. Minimum eight glasses of water. Pag yung mga stage one, stage two, o yung minsan nga stage two, stage three, depende sa kidney doctor niya, papainumin ka at least tatlong litro. Ideal, mga three liters, twelve glasses of water in a day, ihi ng ihi, inom ng inom para hindi tumaas ang creatinine. Yan ang isang strategy. Pero doctor niya magsasabi. Tulog, kailangan sapat.
Pag puyat, hindi rin maganda. Sobra exercise, ingat din. Sobrang pagod, nahihirapan ng kidneys, baka madurog din yung mga muscle natin. Ayan, no? Tapos dip itong mga pagkain, tanong nyo sa doctor nyo. Pero bibigyan ko lang kayo ng guideline. Basically, yung bawas alat, lahat naman dapat bawas alat eh. Obvious yun, bawas alat. Ngayon, bawas alat, lahat pwede bawas alat. Bawas protina, halos lahat din pwedeng bawas protina. Pag mataas creatinine, bawas alat, bawas protein. Protein, yung karne, mas konti. Kung pork chop, maliit lang. More giniling, hindi pwede yung steak na napakarami. Ang pwede rang gulay, uh, prutas, isda, mas okay yon. Munggo, pwede. Vegetable protein, tokwa, pwede. Pagdating dito sa dalawa, depende. Ito yung may issue eh. Potassium and phosphorus. Mamaya explain ko sa inyo. Pag malala na kasi yung kidney disease, yung papunta na sa dialysis, let's say stage four, stage five na. Pag umabot na stage four, three, four, five na, talagang medyo sirang-sira na yung kidneys, hindi na rin malabas ang potassium and phosphorus. So, tataas to. So, pag umabot stage three, stage four, nakita sa blood test, tumataas to, marami ng mga healthy foods na may potassium o may phosphorus na bawas na rin. Pero basically, kung sa normal na tao, pwede to lahat. Maganda nga yung maraming potassium eh. Okay naman yan eh. Di ba tinuturo ko sa inyo, saging, healthy. Kaya lang yun na nga, pag sirang-sira na yung kidneys, iba ng usapan yan. Low salt. Lahat yan, kailangan low salt para bumaba blood pressure, hindi magmanas. For everyone yan. High protein for everyone. Yan, ang bawal malalaking karne. Pag maraming karne, parang napapagod ang kidneys. Nahihirapan siya. Tsaka maraming protein, mas tumataas yung creatinine. Tingnan nyo, baguhin nyo lang yung diet nyo. Tanggalin lang to, bawasan, tanggalin lang to, baka bumaba creatinine nyo bigla, magulat kayo. Pag nag-vegetarian kayo, kung gusto nyo vegetarian diet, dagdagan nyo lang ng vitamin B twelve, konting vitamins lang. Paalam nyo sa doktor nyo, baka biglang bumaba creatinine nyo, magulat kayo. Meron ganyan, no? Yan, no? Healthy lang, o lemon lang, orange lang. Ayan, no? Pag talagang bawas mantika, kaya may mga doctors nire-recommend vegetarian diet eh, kung kaya. Pero kung gusto nyo konting karne, konting isda, pwede rin naman.
Plant-based food, ito yung sinasabi natin, vitamin C rich, hindi bawal yan. Baka makatulong yan, baka bumaba creatinine nyo. I-check nyo. Uh, pag pumayat konti, biglang ayusin nyo pagkain nyo, bawasan chichirya, bawasan yung mga alat. Yan, no? Bawas alat, tamang isda, yan, konting protein, maraming gulay. Basahin yung label kung masyado maalat o matataba. Ito ang issue, phosphorus at potassium. Like itong potassium, healthy ang potassium eh. Potassium, saging, patatas, gulay, lahat yan, healthy. Pero yung nga sinasabi ko, para lang doon sa grupong stage three, stage four na mataas na talaga creatinine, tumataas potassium, pinabawasan na rin siya. Okay? Pati phosphorus din. Pag tumaas na rin to, bawas na rin. Phosphorus, mga soft drinks eh. Ayaw naman natin soft drinks eh. Dark colored soft drinks, mga karne, mga processed meat, keso, gatas, chocolate, meron ding mga pota- uh, phosphorus eh. Ito talaga naman nililimit eh. Dark colored soda. Di iwas tubig na lang tayo. Lahat ng junk food, alat eh. Pickles, olives, maalat eh. Dairy products, actually healthy naman dapat. Pero yun na nga, pag malala, paalam nyo muna sa doctor nyo. Processed meat, uh, mga karne, bawas lang. Herbal supplement, tsaka vitamins, uh, paalam nyo muna sa doctor nyo. Pag mataas ang creatinine, huwag na basta-basta iinom ng vitamins at supplements. Paalam nyo muna. Matataba, iniiwasan din. Herbal tea, walang pag-aaral, pero wala namang masama. Tsaa, chamomile tea. Okay, hindi masama, uh, baka mabuti, tubig pa rin naman to kung na tinatamad kayo sa tubig lang. Yung mga may creatine supplements, ito yung mga bodybuilder. Actually, sa healthy na tao, wala naman dapat problema uminom ng ganito, pampalaki ng muscle, sa healthy na tao. Pero pag tumataas na ang creatinine nyo, may problema na kayo sa creatinine, mas maganda wag na lang. Nakakataas rin to ng creatinine. Protein kasi siya. Yung mga protein shake, protein bar, protein drink, yung mga high protein. Diba? Yung iba gusto pa mag high protein ngayon, diba? Hindi na kumakain ng kanin, puro karne, puro Korean barbecue, puro all you can eat, bawal po lahat yun. Mataas ang creatinine, bawal. Gusto ng fried chicken, fast food, tatlong peraso, apat na peraso, maraming gravy, bawal na. Diba? Kasi pataas na yung ano eh. Gusto mo isang peraso, tsaka lutong bahay lang. Kasi ang fast food, fried chicken, hindi nyo lang alam, sobra-sobra alat.
Yung breadings niya, aapon, aabot kayo ng one thousand milligrams of salt. one thousand milligrams of salt ang fast food fried chicken na gusto natin, one piece chicken and rice. Pero yung fried chicken natin sa bahay, tayo lang nagluto, konting-konti lang ang salt, baka one hundred milligrams lang of salt. So, ten percent lang yung asin ng lutong fried chicken sa bahay, mas ten times more asin basta sa fast food. Antibiotic, painkiller, paalam mo na sa doktor. May antibiotic na medyo ingat sa kidneys, lalo na yung pain reliever. Yung sinasabi ko sa inyo, may mefenamic acid at iba pang mga ibuprofen. Kahit aspirin, paalam nyo muna kasi pwede makasira ng kidney. Gamot sa diabetes, kailangan nyo inumin. Katulad nito, ito, ito isang gamot eh. Repaglinide. Marami namang gamot. Paalam kayo sa diabetes specialist, endocrinologist, pati sa nephrologist nyo. Kung mataas ang sugar, lalong masisira ang kidneys. Gusto mo controlled blood sugar. Pag controlled blood sugar, mas di tataas ang kidney disease. Kasi nga, number one cause ng kidney failure at dialysis ay ito, diabetes ang number one cause. Number two cause ng kidney failure sa Pilipinas, high blood. Yan, no? Kaya may mga gamot sa high blood, nakakatulong itong mga A C E inhibitor na may pril. Enalapril, captopril, lisinopril, benazepril, lahat yan. May tulong na sa high blood, may tulong din sa kidneys. Pero, doktor nyo lang magbibigay. Pwede to pang stage one, stage two kidney disease. Pag stage three, stage four, ah, timplahan na. Okay? So, maselan to eh. Maselan to. Pwede rin itong mga sartan, losartan, valsartan. Choose one dito eh. Pero doktor nyo magbibigay. Pwede makatulong sa kidneys, pwede makababa ng creatinine, possible siya. Meron mga pampataas ng, ng dugo, erythropoietin, pag may sira na kidneys. Meron ding binibigay na ganitong gamot ang uh, nephrologist nyo, pero nephrologist nyo na lang magbibigay. Kasi nga, low protein diet, merong isang keto analogs na binibigay nila. Ayon sa pag-aaral, mas nadidelay ang dialysis, mas gumaganda blood pressure, mas happy ang kidneys, less oxidative stress. So, doctor na nagbibigay nito, hindi po ako. Okay, tanungin nyo, ano ba tong keto analog? I'm sure baka nire-resetahan kayo. So, ito yung mga binibigay, possible. Okay, pinapakita ko lang, hindi nyo pwede inumin, lahat ito may reseta. A C E inhibitors, yung mga may pril, na enalapril, captopril, yung mga sartan, losartan, valsartan, paalam nyo muna sa doktor. Cholesterol medicines, depende kung mataas cholesterol. Pampaihi, depende ito sa doktor nyo. Erythropoietin, pampataas ng Ito yung mahal na injection. Oh, hemoglobin. Sodium bicarbonate, uh, pang acid-base balance, pero doctor lang magbibigay nito. Para sa diabetes, yung mga gamot sa diabetes, either insulin or tableta, may tulong po yan. Basta doctor niya magbibigay. Pinapakita ko lang. At syempre, pag end stage, eh, dialysis yung ano. Marami naman mahaba ang buhay sa dialysis. Mas maganda pa, kidney transplant. Pero, yun ang pang-ending talaga. Marami humahaba buhay sa kidney transplant. Sa dialysis, pwede rin. Kaya lang, mas maganda pa rin yung kidney transplant. Yan, o, nephrologist, pupuntahan ninyo. Lower creatinine. Final tips. Tigil sigarilyo, tigil alak. Yung mga chichirya natin. Pag pumunta ako sa supermarket, ilang linya, puro chichirya. Yung asin talaga, low salt, bawas sa salt, konti lang kainin, wag magpapataba, wag ma-high blood, wag mag-i-control diabetes, iwas sa pain relievers, ayan, no, over the counter. Maraming tubig, lalo na pag mainit ng panahon. Ako sa hapon, parang nadidehydrate ako eh. Control diabetes and maintain healthy weight. Sana po nakatulong to para sa mataas ang creatinine. Punta tayo sa nephrologist nyo. Siya ang masusunod. Yung akin ay guide lang po para maintindihan nyo yung binibigay na gamot at may guide kayo sa mga pwedeng kainin at bawal kainin. Salamat po.